Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! Pag-usapan naman natin ang mga organisasyon ng mga O F Ws. Mga ka-Health Real Talk, usapang samahan tayo ngayon. Mga iba't ibang organisasyon ng O F Ws. Alam natin malaki ang role nito sa komunidad. Pero tanong, may benepisyo ba sa kalusugan at ano na naman ang hindi magandang epekto nito? Positibong di- benepisyo muna tayo. Kapag tama ang direksyon at layunin ng organisasyon, malaki ang naiitulong nito sa kalusugan. Support system, nakakabawas sa lungkot at homesickness dahil may kasama at kausap. Stress relief, sa mga activities tulad ng sports, cultural shows o outreach, nababawasan ang pressure sa trabaho. Mental wellness, mas nagiging confident at may sense of belongingness ang isang O F W kapag may grupo na sumusuporta. Community health programs, maraming organisasyon ang gumagawa ng medical missions, seminars at wellness activities. At ang mga hindi magandang naiidulot nito, pero hindi rin naman nawawala ang down, downside kung minsan nawawala sa hulog ang mga samahan. Inggitan, nagiging unhealthy competition sa halip na suporta. Chismisan, nagiging toxic ang environment at nakaka-stress, nakaka-drain ng energy. Pabonggahan, nagdudulot ng financial stress kapag napipilitang bumili ng bagong damit o magpasikat. Ako-ako attitude, nagiging cause ng conflict, power struggle at minsan hiwa-hiwalay na grupo. Mga ganitong problema ay may direct effect sa kalusugan like stress. Resulta, high blood, anxiety, depression, chismisan at conflict. Resulta, mental fatigue, low self-esteem. Inggitan at pabonggahan at ang resulta, financial stress na uuwi rin sa mental at physical health problems. Mga ka-O F W, tandaan, sumali sa organisasyon para sa support at pakikisama, hindi para makipagpaligsahan. Piliin ang grupo na may malinaw na mission at values. Iwasan ang toxicity. Kung hindi nakakatulong sa growth at health mo, step back. Ang tunay na samahan ay hindi nagpapataas ng presyon ng dugo, kundi nagbibigay ng peace of mind. Ang organisasyon ng O F Ws ay parang pagkain. Pwedeng maging healthy kung tama ang sangkap, pero pwedeng makasama kung puro pampalasa lang. Piliin ang samahan na magbibigay ng suporta at hindi stress. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.